Hi guys, good morning, happy weekend. Ayan. Yung aking mga alaga, ayun, dinala nung isang gwardiya. Enjoy na enjoy siyang dalhin, no. Ayun. Yan guys, ang aming ano. Ito, wala pang, pag siguro to na ano na nabili na to, patatayuan na rin to ng bahay. Ayun, may bagong tayo doon. Ayun, oh. Yan, bago yan. Tapos, eto naman yung, yan, mga ano, mga ibon-ibon na yan, oh. Ayan, may bago din pinatatayo doon, oh. Malalaki. Dito sa Bahrain, lalaki ng bahay. Ayan, oh, yan. Ala, sana dinala yung mga alaga ko. Ayan guys, ayan. Maglakad tayo, ah. Alang magandang view dito talaga dahil ito eh ano, anong tawag doon? Bakanting lote. Ala, ala, di sana dinala yung mga aso. Yung mga alaga ko, dinala na doon. Ayan. Magulo guys, naglalakad. Mahirap. Magulo. Paano ba hindi maging magalaw? Yan guys, ang laki ng bahay, oh. Sa atin, milyon-milyon na halaga niya, no? Ayan. Maluwang pa ang ano dito, ang dito sa may gawin namin, maluwang pa ang lupa na ano, bakante. Para lang ano, magkaroon ako ng ano, ng ganap din sa aking channel. Ang gulo. Ala, sana dinala yung ano, mga alaga ko.
Yan guys. Malapit na ang mga dates ngayon ay may mga bulaklak na. Kaya ayan, malapit na namang magkaroon ng panibagong bunga. Yan ang aming, yan ang ano pa rin, karugtong pa din ng ano yan, ng compound namin. Compound ng Kinar Garden. Yan. Ang halaga niyan dito sa labas, ang halaga ng upa ay 1,100. 1,100 BD. Sa atin yon asa 160,000 ganun or 70. Yan, ganun, yan. Doon naman sa loob, depende sa laki. Pero ito malalaki din to eh. Sa ibang ano, sa loob, ano, ayan na yung tuwan-tuwa <laughs> sila. Okay na, bye bye guys. Hi guys, good morning. Ito, naglalakad ulit kami ng mga alaga ko. Hanantingin namin yung nagwawalis. May bibigay akong ano, may bibigay akong tinapay, saka tubig. Yan, lakad lang kami guys. Oh! Stop, stop, stop! Ikaw na naman itong mga makukulit na to. Akala nila kung ano yung lumilipad na ano na plastic. Akala nila kung ano yun. Oh, yan oh. Nasupot ng... Dito kayo dito. Dito, dito. Ay, nako. Ang hirap. Ito guys, ang aking araw-araw na... Ay, Akira, Kenji.
Araw-araw na trabaho. Wala yan, plastic yan. Supot lang yan, halina kayo. Ayan. Tuwing umaga, dati 5 beses ko silang nilalabas, ngayon 3 na lang. Maaga, umaaga, 4:30 or 5 o'clock, tapos 8 to 8:30 ganyan, 9. Tignan mo, ay nako, ganito ang trabaho guys. Dahil ko pa ang may... Halina kayo dito, ano ba yung hina? Ay, dito, dito. Ang kukulit nila guys, ang hirap na anuhin, ang hirap nilang ituro, lalo tong husky. Ang hirap ituro niyan. Pag nakakita pa ng pusa yan, nako. O kahit ano. Tingnan kung lumakad, pagewang-gewang. Dito, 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 wag niyo pakialaman yung pagkain ng mga ibon. Asan kaya yung nagwawalis? Go, Akira. Come on. Ang hirap. Ayan guys, ang mga ano dito, mga ganito ay yung compound, yung mga rental na ano. Ang tawag nila, garden. Golf garden. Katulad nyo sa amin doon, Kinar Garden. Oy, halin, ay, pinutol na yung ano dito. Ay, may bunga na guys, may bulaklak na guys yung mga mangga, oh. Ayan. Yung mangga nila na hindi na masarap, matigas. Ito, yung dalawa na to. Ala pa, layo. Asan kaya yun? Ayun, naglalakad pa. Ayan guys, ang mga, ayan, ang style nila. Ay, mukhang uulan. Ayan, may bulaklak na yung, ito guys, mangga yan, mangga oh. May bulaklak na yung mangga. Ayan, may bulaklak na. Kaya lang, ano siya, matigas. Matigas yung balat. Yung pag kinagat mo ba, eh, makunat. Ayan, ang ating araw-araw na trabaho. Hoy, di ka, ayan, umuulan na. Teka lang. Ayun, ayun yung guys, yung ano eh, oh. Nagtutulak na yun, oh. Sabihin ko, iwan ko na lang dito at uwi na kami.
Stop! Akira! Akira! Stop! Umuulan na. Ito, ibibigay ko itong ano eh, itong supot ng uulan. <laughs> Ihi din siya. Hello! Nakaintindihan kaya niya? Di naman niya narinig. Hello! Okay, sabi niya, ilagay ko daw dito. Isasabit ko daw dito. Yan, oh. Yan. Sinabit ko, guys, tubig, saka ano, saka tinapay. Uulan na eh. Uwi na kami. Ay, tara na. Maglakad na tayo. Pauwi. Uulan na. Ayan, uulan. Uulan. Ayan guys, oh, may bulaklak na yung mga ano, mga Indian mango. Pero hindi to Indian mango, mango lang. Mango, pero ang kunat niya guys. Tapos yung laman niya, konti lang. Tapos malaki yung buto. Ano yun? Ayan oh, may mga ano na siya oh. Ang dami na magbubulaklak. Nanguha ako kasi dito nun eh. Nanghingi ako sa puno. Ayan oh. <laughs> Nanghingi ako sa puno, sabi niya, sige, kuha ka lang. Eh, kaya pala pumayag siya eh, ano, eh, hindi naman masarap yung ano niya. Makunat na matigas, na walang, na maasim, ganun. Ewan ko kung pag nahinog. Ano siya, malaki buto niya, kokonti lang yung laman. Yan oh. Yan ang ano. Ayan, uwi na kami. Uwi na kami guys. Thanks for watching. Ito guys, yung bagong tanim niya na ano, na pala na ano, na date siya, no. Basta't ganyan, bagong tanim pa lang siya. Ayun na yung ano, paparating na yung naglilinis. Teka lang. Hoy, hoy, hoy.
Ayan, yung naglilinis na naka green blue na yun, oh. Yan. Let's go na. Let's go na, guys. Let's go na, guys. Ay, let's go. Umuulan na. Tara na. Ihi na naman siya. Okay, guys. Yan na. Yung aming paglalakad lang. Dire-diretso na lang to. Mag-live sana ako pero di na lang ako nag-live. Yan. Pinutol na guys yung ano dito, yung tanim na ano. Ayan, meron na rin palang bulaklak dito. Ayan ako. Ano na natin. Magulo.